Kinilaw na baboy. Super easy lang po ito. Karneng prito or sugba, pwede ini po dyan, pwede. Lagyan lang po ng suka, patis, paminta, sili. Kung may siling haba, mas masarap. Chili powder, konting asukal.
Oh.
Yung anak ko humingi. Kasi kinakain niya, ayaw niya ng merkado. Tapos sibuyas. Saganang sibuyas. Mix-mix lang po. Yung mga ingredients po niyan, depende sa pag panlasa nyo. Pwede, ako dinagdagan ko ng suka ko kasi gusto ko mas maasim kasi. At mas masarap kapag may pipino. Pag nilagyan nyo ng pipino, mas masarap po. So yan, super easy lang po. Try nyo po. Taob ang kaldero niyan. Thank you, thank you.